Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, kung ano ang ating iniisip ay siyang mangyayari o siya nating magagawa. Sapagkat sa atin ang nagpaplano kung ano ang ating mga gagawin, kung ano magiging tayo ay ang ating isip. At ang isip higit na makapangyarihan. Ang isip ang arkitekto. Ang pag-iisip ang nagpaplano. At ang katawan ng tao, sunod-sunuran lamang sa ating iniisip, sa ating pag-iisip. Sa madaling salita, kung ang ating pag-iisip ay maganda, maganda ang mangyayari sa ating buhay. Ngunit kung iisipin natin ang masama, masama ang mangyayari sa ating buhay. Halimbawa, sasabihin mo, hindi ko yata ito makakaya. Eh kung yun ang iniisip mo, tatamarin kang gagawin yun. Kaya hindi mo magagaya, hindi mo makakaya. Ngunit kung iniisip mo, subukan ko ito, gawin ko ito, ganun nga ang mangyayari. Higit na makapangyarihan ng isip kaysa sa katawan. Ang katawan, sunod-sunuran lamang. Kung sabihin ng isip, katawan, magnakaw ka, kikilos ang iyong kamay upang magnakaw ka. Katawan, gawin mo ang ganito, dayain mo ang iyong kasama sa hanap buhay. Gagawin yan ng iyong kamay, gagawin ng iyong kung ano ang bahagi ng iyong katawan na kailangan susunod sa iyong pag-iisip.
Halimbawa lamang, edad 50 taon ka na. At sa mga sandaling ito, ang inisip mo ay, ano ba ito, inutil na ako, hindi na ako makapunta sa ganito, hindi ko na magawa ang mga dati kong ginagawa. Dismayado ka. Eh talagang yun ang mangyayari sa iyo. Pero kung ikaw ay 50 taong gulang at nais mong gagawin ang magagawa ng 35 taong gulang, sa edad natin ito, sa edad na 50 years old, alam natin kung makaya pa natin. May mga maaari tayong magawa na hindi, na parang ehersisyo lamang, parang pagre-relax lamang. Kaya nga marami sa ating mga senior citizen, nasa mga mall, nasa mga malalaking, ay nasa mga mataong lugar, sapagkat nag-e-enjoy sila. Kahit na hindi sila gumagawa ng dati nilang ginagawa, yung kanilang katawan na e-ehersisyo nila at nagagawa nila ang ninanais nila. Kaya masaya sila. Kaya sa lahat ng ating mga gagawin, kailangan malinis ang ating iniisip. Maganda ang ating iniisip. Ang mag-isip ng masama, makagawa ng masama. Ang mag-isip ng mabuti, makagagawa ng mabuti. Ating bigyang diin na walang duda, ay, hindi ka duda-duda na talagang kung ano ang iniisip ng isang tao, ayon ang kanyang magagawa. Sapagkat ang pag-iisip ay pundasyon ng anumang magagawa mo. Kaya nga, halimbawa, magdasal tayo, manalangin tayo sa panalangin ng pagsisisi. Ihingi tayo ng tawad sa Diyos. Ano ba ang ating panalangin? Patawarin mo ako sa aking pagkakasala sa isip, sa salita, sa aking nagawa at hindi ko nagawa. Nandyan yung isip na uuna. Pag iisipin mo ang masama, ayon sa ating Panginoon, nagkakasala na tayo. Ngayon, pag yung isip na yan ay ating papatulan, papatagalin natin yan, diyan napapasok si Satanas. Diyan napapasok ang demonyo. Diyan napapasok ang tukso. At malimit na mananalo ang kasamaan kaysa kabutihan. So kung kailangan natin na magiging maganda ang ating mga ginagawa, mag-isip tayo lagi ng kabutihan.
Huwag tayong mag-isip sa ating pagkagising. Kung ang ating bagong araw ay ating simulan ng hindi magandang kaisipan, magiging masalimuot ang ating buong araw. Hindi tayo makapag-isip ng mabuti. Kaya sa pagkagising pa lamang ay sikapin na natin, pag-aralan natin, sanayin natin ang ating mga sarili na magising tayo na nagpapasalamat sa Panginoon na buhay pa tayo, nagising tayo. May mga tao, may mga katulad natin na matutulog, hindi na gigising kinaumagahan. Wala na yung bagong araw. Kaya tayo binigyan ng bagong araw ng Panginoon upang baguhin natin ang ating buhay. Baguhin natin ang ating magkakamali sa nagdaang araw. Kaya bago tayo matulog sa gabi, kahit na panandalian sasabihin natin, Lord, pinagsisihan ko ang nagawa ko mga pagkakamali sa araw na ito. Patawarin mo ako. At kinabukasan, pagkagising natin, sasabihin natin, Lord, maraming maraming salamat sa bagong araw, maraming salamat sa bagong buhay. At sisikapin kong isang magiging magandang buhay ang araw kong ito. Mahirap sa atin, madali tayong madala ni Satanas. Halimbawa, may iisipin tayong mabuti. Papasok dyan ang demonyo. Gagawa ng paraan upang maligaw ang ating magandang pag-iisip. Mahina tayo. Tanggapin natin lahat yan. Makasalanan tayo. Ngunit hindi ito ang dahilan upang mananaig sa ating pagkatao si Satanas. Magagawa natin kung gagawin natin. Kung iisipin natin ang kabutihan, kung iisipin natin na tayo ay likha ng Diyos upang maghasik ng kabutihan sa kapwa, hindi upang magiging masama. Hindi nais ng ating Panginoon na ang kanyang mga anak ay magiging masama. Ngunit binigyan nga tayo, nilikha nga tayo ng Diyos na may tinatawag na free will, sariling kagustuhan.
Ang Diyos nagbibigay lamang ng kautusan, ngunit hindi namimwersa. Ang parusa ng Diyos nakaabang. Hindi sa bawat pagkakasala parusahan tayo ng Diyos. Pinapaalala lamang tayo ng Diyos na may nagawa tayong pagkakamali. At kung hindi natin ituwid ang ating mga sarili, mapapahamak tayo. Lalo tayong mapariwara. Pairalin natin ang kaisipang makagawa tayo ng kabutihan. Sapagkat ang ating ginagawa sa kapwa ay ginagawa natin sa Diyos, at ang hindi natin ginagawa sa kapwa ay hindi natin ginagawa sa Diyos.